Hindi na masyadong umuulan sa Naga City pero lubog pa rin sa baha ang maraming bahay. Kaya nananatili pa rin sa evacuation center ang mga residente. At live mula sa Naga City, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, gaano katindi ang naging pagbaha dyan?
Jiggy, katumbas ng isang buong buwan na ulan ang ibinuhos ng bagyong Enteng sa Naga sa loob ng kalahating araw nitong September 1. Ang resulta, malawakang pagbaha sa lungsod. Nakadagdag pa dyan sa perwisyo ng mga residente ang mabagal na paghupa ng baha gaya sa lugar na ito. Kaya ngayon, pahirapan ang kanilang pagbangon.
Sa pinagtagpi-tagping plywood, nakahanap ng matutulugan ang mga lumikas sa Jesse M. Robredo Coliseum sa Naga City. Hindi pa rin nakakauwi ang karamihan sa kanila dahil hindi pa humuhupa ang baha sa kanilang lugar na dala ng bagyong Enteng. Gaya na lang ng pamilya ni Ruth na may tatlong maliliit na bata pa. Magtitiis na lang daw sila sa evacuation center kaysa dapuan ng dengue ang kanyang mga anak pagka-uwi nila.
Hindi pa nalilinisan kasi may tubig pa konti. Sa ngayon, maraming dengue. Uso ngayon. Kasi mahirap na, walang magastos, wala pang pera, walang budget. Mahirap ang buhay ngayon.
Ang mga nakauwi naman, gaya ni Moises, abala sa paglilinis sa kanilang tahanan. Kwento niya, halos wala silang nailigtas nang tumaas ang tubig. Isa raw ito sa pinakamalalang baha sa kanilang lungsod.
Nung matapos mahinto na yung ulan, bigla pong taas yung tubig. Natutulog kami dyan. Biglang taas hanggang dito. Oh. Kaya yung mga kuwan namin nabasa.
Ayon sa Naga City LGU, sobra-sobrang ulan ang ibinuhos ni Bagyong Enteng sa lungsod. Umabot daw yan sa 400 millimeters sa loob lang ng 12 oras. Doble sa monthly average rainfall na 200 millimeters lang. Halos 20 barangay ang nalubog sa baha nang umapaw ang Bicol River. Isa na dyan ang Barangay Calauag kung saan nasawi ang 8 buwang gulang na babaeng sanggol noong Lunes ng madaling araw. Nakatulog daw ang mga magulang ng sanggol sa sobrang puyat. Kwento ng tatay ng sanggol na tumangging magpakita sa kamera bandang alas 4 ng madaling araw nang magising daw siya at nakitang palutang-lutang na ang bunso nila. Sinubukan pa nilang itakbo sa ospital ang sanggol pero binawian din ng buhay.
Kaya kung alam ko sana, sir, hindi ko na yung gagawin. Naghanap na kaming ibang matutulugan. Makulong sa buwan.
Bukod sa Bicol, matinding pagbaha rin ang naranasan sa Panukulan, Quezon Province. Gumamit na ng balsa ang ilang residente para maisalba ang motorsiklo sa abot bewang na baha. Nasayang naman ang nasa 40 sako ng bigas matapos itong malubog sa baha.
Balik dito sa CamSur, nagpapatuloy ang pamamahagi ng ayuda, food pack sa mga nasalantang residente o yung mga inilikas sa mga evacuation center dito sa Naga City na isinailalim sa state of calamity. Jiggy, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.